Ako po ay si Cresencia Esteliana. Nakatira po sa dagat-dagatan, Block 2, Area 3, Lungos. Nung araw po, itong lugar ko, itong kinaupuan, maliliit pa ho ang mga bahay noon. At ako po, hindi pa ginagawa itong tulay na ito. Nandito na ako, papasyal-pasyal po ako. Wala ka na po makikita ngayon nga pawid. Makikita mo lahat mga salamin na. Kaya ako po nag-aalala at naalala ko sila, ang mga suki ko hanggang sa ngayon. Wala na ako suki ngayon dahil wala na. Wala na ako kabuhayan. Wala na ako makain. Oo nga, may tirahan nga akong bahay. Pagkain namin, pag-aral ng mga anak ko, mga apo ko, sa dami ng apo ko. Talagang may pinapaaral ako ngayon nga aking apo, baka sakali hindi na ako magpalimos pagka siya ay makatapos. Ako po, eto, kawawa po ang aking buhay. Ay wala kami po makain. Ang ginagawa ko na lang po, ayan, gumawa na lang akong paraan at magpalimos at wala na akong kaya nga ikabubuhay sa aking sarili. Dahil masasakit ng aking katawan at ako po ay matanda na. Ang buhay ko, kaya po ako ay nandito, nagpapalimos dahil po sa aking kahirapan. Ang edad ko po ngayon, 83 anyos na po ako.
Wala na po ako kakayahan. Kaya nga po ako lamang ay namamalimos lamang sa tulong po sa akin ng mga tao. Bigyan akong 25, nagpapasalamat po ako. Bigyan akong piso, nagpapasalamat po ako sa Diyos na ako po tinutulungan nila. Iyon po ang aking buhay po sa ngayon. Ang nararamdaman ko po ngayon, ito na aking katawan, kung minsan po ako ay nahihilo, pagtatayo ko ng bigla. Iyon po ang aking po karamdaman. At hindi po ako ganong makalakad sa kahirapan ko. Hindi na po ako makatayo. Nang gano'n, hindi na ako makalakad. Chicharon. To, tinapay din to. Mansanas. Kaya hanggang mamaya yan, marami pa mabibigay sa akin.
Pagkain mismo.
Oo, mga pagkain. Minsan, may naawa sigurong kalagayan ko. Inaabutan ako ng fried chicken, minsan litson sa kawali, kung minsan mga pagkain na inuwi ko sa bahay nga pinapakain ko sa mga apo ko. Ako po nagpapasalamat kay Lord at iyon lamang ang aking <laughs> inaasahan. Panginoon Diyos ko. Oh. Nakakaawa talaga ang buhay ko. Hindi ko akalain na ganito magiging buhay. Magiging buhay ko, Diyos ko. Iisa lamang ang aking Panginoon. Iisa lamang direkta sa langit. Pag-alis ko, Diyos ko, bigyan niyo po ako namin makakain. Sa apo ko naman niya pinapaaral. Apat pala nakatapos. 10 pa ang aking pinapaano ngayon. Ang ama naman, sa katotohanan lamang, kung kailan karamihan ng anak niya, bago hiniwalayan ang aking anak.
Sa katotohanan lamang yan, pagka hindi ako napunta rito, wala kaming kain-kain yan maghapon. Sa katotohanan po yan. Hindi po ako nagsisinungaling. Kahit ako hulihin ang hulihin. At nandito pa rin ako sapagkat ang kinakatwiran ko lang sa mga nanuhuli. Alam naman ninyo, may bahay nga ako, hinatid ninyo ako sa bahay ko, sa tahanan ko. Anong makakain ko sa bahay? Wala akong makakain sa bahay.